Hello mga bata, andito na naman si Lolo Kanor para magkwento sa inyo. Ang kwento natin ngayon ay Bad Gamer Bullying Boy. Simulan na natin. Ito nga pala ang kwentong may aral sa inyo. Ito na. Sa ang araw may batang lalaki na gaming boy. Pero salbahe siya sa kanyang mga magulang. At hindi siya nagpapautos sa kanyang mga magulang. Kaya naman may isang araw nakita siyang isang babatang lalaki na ang pangalan ay Sadness.
Dito yung bahay ng gaming boy, di ba?
Pinuntahan siya ng kanyang fans na si Sadness.
Tao po. Tao po.
At pinuntahan naman ng nanay niya kung sino iyon. Ay, bakit iho? Ano sadya mo?
Andiyan po ba yung gaming boy?
Ay, oo. Bakit iho?
Fans niya po kasi ako. Tapos inutangan niya po ako ng 1.5.
Ha? Sige, kakausapin ko lang si gaming boy ha.
Sige po.
Oo po. Oh, sige, pasok ka muna. Upo ka muna dyan ha.
Sige po. Salamat po.
Oo. Hoy, gaming boy. Hoy, anak. Ano namang inuutang mong 1.5 sa fans mo? Hindi totoo yan, mommy. Anong hindi totoo? Umakyat ka nga. Sige, mommy, wait lang. Lalaro pa. Puro ka wait. Hay nako. Isa talaga si gaming boy sa salbahe na bata, sa gamer at hacker pa siya. Ho, ha, <laughs> ang pangit ng babi na to. <clears throat> Wait nga lang, makapag-hack nga. Asa na kaya yun? Ito, bavirus ko nga to. Anak, halika na nga. Ay, naku si mommy, patayin ko muna PC ko. Sino na naman yan? Akyat na nga ako.
O, ikaw <clears throat> yung umutang sa akin ng 1.5 sinabi mo na bukas na. O, asa na ngayon?
Oh, hindi kita kilala.
Anong hindi? Puro ka hindi. May screenshot ako. Kuhain ko lang yung phone ko. Ito po.
Yan po ang patunay.
Yan, kuhain yung cellphone ko. Yan po ang patunay na nag-ano siya sa convo namin.
Anak, ano ba pinagagawa mo? Ito na yung pera. Ah, ito na yung pera, oh.
Maraming salamat po. Alis na po ko. Lagay ko na to sa bulsa ko.
Diyos ko, yung gaming boy na yon.
Kala ko naman pala mabait. Alis na nga ako sa bahay na to.
Anak, ano na naman bang pinagagawa mo, ha? Ngayon tatanggalan na kita ng computer at ikaw maglilinis sa buong bahay.
Hay naku, Nay, ganyan ka naman, di ba? Nakikipagmasama sa akin, kinakampihan mo sila. Hindi ko sila kinakampihan. Anong hindi? Halata naman, Nay, na kinakampihan mo sila. Hindi ko sila kinakampihan. Hay nako. Oo, bakit ang pala naman ako dito? Ah, kaya gusto ko na maglayas. Maglayas ka. Tingnan natin kung sino kuha sa'yo dyan sa labas. Talaga, maglalayas ako. Nak, sorry, nak. Nak, maglalayas ako. Bahala ka dyan. Ay nako, nak. Tingnan natin kung saan ka makakarating. Hay. Mami, sorry po. Sabi ko naman sa'yo, huwag ka maglalayas eh. O, pumasok ka na sa bahay, ha? O, mag-sorry ka dun sa inutangan mo na nagsinungaling ka. Sige po. Dito ba yun, nak? Opo. Sige na, ikaw na mag-sorry.
Dahil kaya pinalayas ako. Sorry ha. At dahil doon, pinalayas na nga si Sadness at nag-sorry na lang si Josh sa kanyang nasiraan na si Gaming Boy Bad. O mga bata, huwag niyong gagayahin yan ha. Pag naging gaming kayo, naging mabait kayo. Bye-bye, kakain ako ng apple.